Hello guys. <clears throat> Good afternoon everybody. Hello guys. Ito lang yung ano guys, oh. Yung dahon na iniinom ko guys, oh. Ayan. Ayan guys. Ito yung laging iniinom ko guys. Ayan. Isang baso, isang dahon. Papakuluan. Pakuluan lang siya guys. Tapos inumin ng mainit, mainit-init. Yan. Pakuluan ng mabuti. Tapos inumin ng mainit-init. Yan. Isang baso lang. Alam mo guys, ito yung nagligtas sa akin guys. Yan. Yan. Ito lang lagi ang iniinom ko guys. May sakit ako. Pag mayroon akong mga ubo, sipon. Yan. Tsaka guys, um, siyempre sixty years old ka na guys. Diba? Oh. Pati sa balat ko guys, ito yung ginagamit ko guys. Yan. Uh, nilagyan ko lang ng ano, pakuluan ng tubig, lagyan ng sabon, yan. Pinapambula ko, ina inaano ko sa katawan ko. Yan. Yan. Maano siya, effective in uh, inside and out. Ang gamit ko nito guys. Pwedeng inumin, pwede sa balat. Yan, ito. Sa sixty years old guys, hindi mo maiwasan na siyempre isang ano ka guys, isang bading ka. Pag bading meaning malandi, pag bading. Oo. Siyempre pag hindi mo maiwasan na ano, mayroong ano talaga guys, lalaki na ano, hindi mo akalain na bigla-bigla na lang guys. Yan. Mapipilitan kang umano guys. Yan. Kung ayaw, kung ano mo man guys, yung ibig sabihin, siyempre bakla ka, siyempre pag mayroong ano, siyempre hindi mo maiwasan na matutokso ka guys. Yan.
Kaya dahil sa ano, hindi ako makaiwas, siyempre. Ngayon, ang ginagawa ko na lang, umiinom na lang ako nito. Hindi ka makaiwas sa mga ano, mga tukso guys. Siyempre, sa dami-dami ng mga ano, lalaki, di ba? Mga mga ano yan sila guys, mga uragon yan sila guys. Hindi mo maiwasan na maano ka rin, matukso sa kanila. Lalo na pag ano, may mga itsura, mga ano, matutulis yung mga yan guys. Hindi ka hindi ka ligtas sa ano, sa kanila. Matutulis sila, hindi hindi ka ligtas. Hindi mo akalain na pogi, tapos hindi mo alam may sakit pala siya. Tapos biglang napatol ka sa kanya, di ba? So, ang ginawa ko guys, dahil kahit anong gawin natin, matutukso talaga tayo guys. Tapos wala siyang medical history, di ba? Wala, walang mapapakita. Biglaan guys. Yan. So ang ginawa ko, this is my guard. Oh. Ito, ito yung dahon lang guys na na antibacterial. Pag ininom mo, natatanggal yung mga bakterya. Once na yung lalaki na hindi mo alam na ano, bigla ka nakapatol doon sa kanya. Siyempre hindi mo alam na ano, may sakit pala siya. So ang ginawa ko, I drink this one guys. Pinapakuluan ko, iniinom ko, tapos pinapaligo sa buong katawan ko guys. Ito. Itong dahon na to guys. Para safe tayo, hindi tayo masisira. Once na, siyempre tao lang tayo guys, nagkakamali tayo, di ba? Oh. Kailangan mayroon tayong ma masasandalan, ibig sabihin mayroon tayong makuhang medicine na for free, walang bayad, na hindi tayo magagastusan kasi sa, sa sobrang hirap ngayon guys. 'Di ba alam mo naman sa hospital, hindi ka nila gagamutin pagka wala kang pera, 'di ba? That is the reality sa ano, the doctor uh, demand the money before uh, gagamutin ka, di ba? So I found out na ito na lang ang ano ko. Uh, ito yung ano ko, ginagamit ko guys. More on herbal. Herbal leaves. Ito. Ito yung ginagamit ko para once na ano, siyempre hindi natin alam yung ano natin. Uh, ang situation natin guys ngayon is very dangerous. Dangerous talaga kasi isipin mo, the doctor, the Filipino doctor, demand the money before ano, gagamutin ka, di ba? Ang hirap ganun guys, di ba? O hindi ka hindi ka safe. Maraming namamatay dahil sa ano, sa demand demand na nila ano, kapwa Pilipino demanding, di ba? Ang hirap. So kailangan mag-research ka, you found out that this one help me anytime. Oo. Ito, nag-research ako sa ano guys, sa nag-research, ito lang ang pwede. Pwede sa akin na herbal. Oo, herbal leaves kasi ano to guys, kakaiba to guys. Hindi basta-basta makikita yung dahon na to. Pero mayroon akong dahon na na ano, may tanim na ganito. Doon ako kumukuha guys. Mm-mm. Ayan. Kaya alam mo guys, sa buong buhay ko guys, hindi pa ako na ano guys, hindi pa ako na hospital. Kasi isipin mo, kung ano ka talaga guys, mayroon kang may ano ka, set of mind, ibig sabihin, mayroon kang nakapag-aral ka guys, di ba? Kailangan ano mo guys, yung sarili mo, iligtas mo yung sarili mo. You are the doctor of yourself, di ba? Kailangan mo iligtas mo ang sarili mo sa kapahamakan, sa sakit, sa skin diseases. Kailangan mag-research ka na para mabuhay ka ng ano, ng matagal. Oo, ganun ang ginagawa ko guys, nag-research ako. I am a doctor of myself. Hindi ako umaasa ng mga doktor natin sa Pilipinas kasi more on demanding, 'di ba? Ang hirap. So kailangan may ma-research ka na herbal leaves. Pero ang herbal leaves guys na ginagamit ng mga doktor, galing din dito guys sa ano, sa mga halaman. Mm-mm. Kaya sa skin ko guys, ito pa rin. Pag may sakit ako, ganito pa rin guys. Lahat ito. I found out na ito talaga guys ang nakaligtas sa akin guys. Ito. Mm-mm. Uh, siguro tinutulungan ako ni God na hanapin ang ganitong klaseng dahon. Kasi ito, mga dahon, galing dito to sa ano, sa ating Panginoon guys, kay God. Oh. Lahat iniinom ko to guys, sa skin ko, sa hair ko, lahat na lang to guys dito. Mm. Kaya guys, ano, hindi na hindi ko na sinisiraan ang mga doctors guys, kasi sa social media nakita ko yung mga doktor, hindi sila nag-aano gagamot pagka wala sing walang pera, lalo na pag mahirap guys. Nako, napakahirap guys. Kailangan ano, maraming proseso guys bago ka gamutin. Mamatay na lang ang pasyente. Oh. Kawawa yun guys, no. Pero hindi ako nag-aral ng doktor guys, pero nag-aral ako ng ano, ng uh, elementary education. So uh, I found out na ito ginagamit ko para maligtas ko yung sarili ko guys. Yan. Education. Malaking bagay yun na ano, hindi man ako pumapasok sa mga ano, sa school, pero kailangan ko iligtas ko ang sarili ko sa tao na nakapaligid sa akin kung pwede ko silang tulungan sa ganitong bagay guys, diba? Oh. Pasalamat na lang guys na nakilala ko ito. Oh. Mm-mm. Salamat din sa Panginoon na pinakilala niya sa akin to guys. Salamat guys. Oo. Tandaan mo yan guys. Huwag kang, mayroon kang isip guys. Mayroon kang talino. Kailangan mag-research ka sa sarili mo kung anong anong bagay sa ano sa iyo. You are a doctor of yourself. You are ano, you are guard of yourself. Oo, sa sarili mo. Maniwala ka sa sarili mo. Kaya mo yan. Ang problema guys, kailangan disiplinahin mo yung sarili mo guys. Huwag mo, huwag kang magbisyo guys. Huwag kang uminom ng alak kasi masunog yung ano mo. Hindi na siya magagamot.
Huwag kang inom ng alak, huwag kang magbisyo, huwag kang sumipsip ng shabu. Sisira yung ano mo, utak guys, mababaliw ka. Tapos, hindi ka na maka, ano, mag-isip ng tama. Kailangan, mindset yung sarili mo. Kumain ka ng maraming prutas guys, para hindi masira yung sarili mo. Iligtas mo yung sarili mo. Tapos, kailangan mag-ano ka, maging mabait ka guys, kasi ano, pinanganak ka ng nanay mo, pinaghirapan ka, pinanganak ka ng nanay mo, tatay mo, alagaan ka, maliit ka pa hanggang lumaki. Tapos, sisirain mo lang guys, iinom ka ng alak, masunog. Samantalang pinapainom sa'yo ng mama mo, gatas, para hindi ka masira, di ba? Oh. Yan ang tandaan mo guys, kahit na halimbawa patay na yung nanay mo, tatay mo, kailangan may, may paninindigan ka na ano, hindi mo sisirain yung sarili mo, hindi mo papasok sa mga bagay na ikakasira sa sarili mo guys. Ganun. Para hindi mag-alala yung nanay mo, tatay mo na nasa langit, na nakadungaw sa langit na bakit yung anak ko pumasok sa ganyang bagay na samantalang inaalagaan ko naman yun nung maliit pa. Oo, bakit pumasok siya sa ganong bagay? Diba, diba guys, no? Dapat isipin mo pagmamahal mo sa nanay mo, pagmamahal sa iyo. Maliit ka pa hanggang lumaki ka. Diba? Oo, kailangan i-ano mo yung sarili mo, disiplinahin mo sa mabuting paraan. Huwag sa masama guys. Ganun yun guys. Ano ka, i ipaano mo sa ano sa sarili mo, sa mundong ito, kailangan mayroong taong mabait, masipag, ipapakita mo sa ibang tao na hindi ka ganyan. Karapat dapat kang ano guys, tularan na para walang ano, mawala na yung mga masamang tao guys. Ganun yun guys. Sige, bye-bye guys ha. Sana naintindihan niyo yung pinaliwanag ko sa inyo guys. Tandaan mo, isa lang ang buhay natin. Binigay, binigyan tayo ng buhay ni God para mabuhay tayo ng matagal, na gumawa tayo ng kabutihan. Di ba guys? Oo, binigyan ka ng buhay, pahalagahan mo guys. Hindi yung madali ka magalit, nagbisyo ka kung saan saan, nag-enjoy ka sa mga ano. Ang dapat guys, kung mayroon kang bagay na ano, na ma-share sa ibang tao na maging mabuti sila, ma para mapabuti mo sila guys. Ganun yan guys. Hindi yung kung saan saan na lang tayo, humarap tayo sa mga birthdayhan, naglasing-lasing, inisip mo lang yung sarili mo guys na parang Nag-enjoy ka sa birthday, tapos nag-inom ka ng alak, sinira mo yung sarili mo. 'Di ba? Dapat ang kainin mo prutas, gulay, at saka ano, para hindi masira. Ganun yan guys. Tapos marami kang pera, kung ano-ano lang binibili mo guys na nakakasira, 'di ba? Pangit yun guys. Kailangan isipin mo yung sarili mo na hindi masira. Pag hindi ka masira, para humaba ang buhay mo, makapag-share ka ng kabutihan sa ibang tao guys. Ganun yun guys. Sige, bye-bye na guys ha. Sana maintindihan mo yung sinasabi ko guys ha. Hindi yung porkit marami kang pera, nag-ano-ano ka na doon sa mga iba. Huwag kang magbigay ng mga ano guys, na nakakasira sa ibang tao guys ha. Tandaan mo yan guys, isa lang ang buhay natin. Yung buhay yun, kadikit ng Panginoon yun guys. Yung buhay ni God at saka sa buhay mo, iisa lang yun guys. Magkadikit lang yun. Spirit ng God at spirit ng tao. Yun lang guys. Pag umalis na yung spirit ng ni God sa katawan mo, namamatay ka na. Kaya wag mong abusuhin mo yung sarili mo guys. At saka, pag nasira yung katawan mo, aalis na si God sa katawan mo. Ganun yun guys. Salamat guys ha. Sana maintindihan, maintindihan mo yung sinasabi ko guys ha. Bye-bye.